Showdown? <laughs> Yan, hindi lang pala ano, may kasiyahan din dito mga bossing. Kasiyahan din dito mga bossing. Yun, ayaw, hindi rin patalo si ate. Yun, no? Dahan-dahan na. Oh? <laughs> Alright, isang mapagpalang umaga sa ating lahat mga boss. So, ayan ha. Monday, Lunes, no? Napakaganda yung panahon ngayon. Oh, napakaliwalas, napaka-blue, white yung kalangitan. So, sad to say na kahapon ay may bagyo, maulan. So, yung mga <laughs> naglalatag ay talaga naman na medyo malungkot sila. Malungkot dahil siyempre hindi sila nakapaglatag na maayos. Nakalatag man ay nakatakip. And then siyempre yung mga tao, no, na mamimili sana na dagsa every Sunday ay wala. No? So eto, bawi sila ngayon, no? Pasadahan muna natin muli dito. <clears throat> Iyan, no?
Kasiyahan din dito mga bossing.
Ay, dito si Boss Dodong wala na rin, no? Boy Oreg meron, ha? Yun. Si Boss Danny wala rin. Uy, si Ma'am Sheila meron, ha? Morning po. Sipag, ha? Walang absent, ha? <laughs> Ayun. Si Ma'am Sheila, ha, mga boss. So, ayan, no? Bumagyo kahapon, meron. Umaraw naman ngayon, meron. <laughs> Ayan ang ano, masipag. Rain or shine. Apo, sige po. Ayan, yung mga relo nila, ha. Dito lang po yan sa may Metrobank, Carmen Planas, harapan lang po. Salamat po. Ayan, si Boss Maning. Kanyang mga sapatos, oh. Oh. Kunti lang, ang dala niyo po, kuya, ha? Kunti lang. <laughs> Shout out, patahi po tayo dyan. Oh, kay Boss Maning. Pag ibang klaseng tahi, nanananggap din ba kayo, kuya? <laughs>
Tanggap din pagka medyo
Ah, oo, oh, yan. Tatanggap din. Sige po. Eto, baldin, laki. Good morning po ate. Ang laki ng baldin, oh.
50 yan.
Magkano po? 650 mga bossing. Istakan ng ano yan, ng tubig.
Pwede yan ano,
Yung, oho, yung kunyari nagluto kayo sa kawan na malaki, pwede yung i-transfer dyan, 650, ang laki. 650, parehas lang ho dito mga boss, ang laki. Iyan, no?
<laughs> So, <coughs> ayan. <coughs> Excuse me. Yan. Yun, si Mami. <coughs> Diretso na tayo. It's Monday today. So, ayan. Kunti na lang yung mga latag, mga bossing. Si Ate Gina kanina nakita na ano na natin yung kanyang paninda. Kaso, ang problema ay, sir, boss, morning. Na ano na natin, nakausap natin kanina, ipakita natin yung paninda ni Ate Gina. Kaso, ang problema ay hindi yata naka-on yung aking microphone. So, although idudugtong ko pa rin yon. Mga paninda niya ay Christmas light, no? So, yan. Yun, mga madami pa rin mga rito. Oh. Sipag, ah. <laughs> Kailangan. Kahapon, wala. Maulan, ho, no? Kunti lang ang tao. Grabe, no? Eh, sayang talaga yung kahapon. Alam naman natin na kapag, oo, linggo, dagsa ang tao yan eh. Kaso, sayang talaga. Ako, mabilisan na ako kahapon nag-update. Maulan, puro nakatakip pa. Kaya yung mga paninda nila, ah. Yung ganito, oh. Ganito, yun, magkano? 450. Ah, 150. Aba, pamura na ng pamura, ah. Saan ka pa? 150 na lang to mga bossing. Isipin mo, ah, 150. Wala nang 200, 150 na lang. Ito is ano to? Bag ng ano to? Yun, no? Simpleng bag, no? Magkano po ganito? 100. Doon kayo, maaraw <laughs> 100. Mayroon din po tayo mga perfume, mga bossing. So if you need like this kind of perfume, so Ravishing Love, no? Blackberry, Lilac fragrance. Magkano po ganito po ate? 100 mga boss. 100 pesos, meron ka ng mahalimuyak na amoy. Ano ba yun? <laughs> Ayan. 100 pesos, mga iba-ibang klase rin, no? Ayan, pangkulay ng buhok. O yun. Ito, pang ano to ng buhok din, no? Hair firming. Pang-plancha ba to? Or hindi ko alam. Hindi tayo kasi gumagamit mga ganyan, mga boss. So, ayan. Okay. Ate, salamat. Diretso na tayo rito. Ayan. It's late in the evening. Yan, dito tayo, mga bossing. Hoy. Oh, mga ganito. Oh. Pakita lang din natin, ha.
Iyon, no? Mga ganito, oh. Ganito naman, boss, yung magkano? 500 naman, mahal, ah. Ah, 50. 50 pesos mga boss. Kala ko, nagugulat ako, 500. 50 pesos mga boss. Meron ka ng ganito klase ng bag. Yan din, no? Yung. Saka doon pa, oh.
Ay, meron ako dito, solar oh.
Solar?
Yung flight, hindi gumagana yun. Hindi mo hindi gumagana eh, gumagana.
Ha?
Gumagana yun.
Yung solar? Ah.
Solar.
Meron ako kanina, di ba?
Hindi gumagana yun, gumagana na eh.
Ah.
May ilaw na yun eh.
Oo. Di, i-charge natin yun.
Hindi, hindi recharge eh. Lakarga na yun eh.
Madi-discharge yun. Ah, mag-charge yun.
Hindi, pakita sa'yo, gumagana na.
Ayan, oh.
Shout out!
<laughs> Ayun, bossing.
Nga pala sa mga taga San Jose del Monte, Bulacan, kaya
Iyon, Bulacan pa. Malayo pa pala kayo, bossing, ha? Malayo pa ba to?
pamilya ko dyan.
Yan. Malayo pa kayo sa Ima Town Center, Bulacan?
Kaya po.
Plaridel.
Tungko, tungko. Malayo.
Ah, Tungko, okay.
Shout out!
Yan, shout out kay boss.
Ayun, may ilaw.
Ah, oo, oo.
Eh, sa'yo, di may ilaw eh. Ito, may ilaw na. Pareho dyan, may ilaw.
Sige lang, sige lang. Meron ako dun. Tatlo yun, ha? Ayun, white, oh. Oo. Tatlo yun, nakuha ko na.
Ginawa mo na dyan. Wala ka naman ganyan.
Sayang. Sige, sige, sige. Next time. Ayun. God bless po. Bawi po tayo ngayon. Dahil kahapon, wala, no? Paulan. Pero walang tao ngayon masyado. Panoorin mo po, ah. Lakay Adventure. Oh, salamat. Shout out po sa inyo. Si Bossing, oh. Morning, morning, boss. Diba? Ito yung magandang pabango. Magkano ganito po, bossing? 60 pesos lang mga boss. Oh, yan, no? 60 pesos. Marami pa. Mayroon pang apat si Kuya. Ayan, oh. Ah, ito yung pabango ni ano, ah. Congressman, ah. Congressman sa Dasmariñas. Ano yun, oh? Pangalan, no? Si Congressman.
Meow, meow.
<laughs> Congressman, ha? Ito, oh, meow. Ipabango yata nito ni Congressman, ha? Ayan. Salamat, oh. <laughs> Kahit kabisado ni Kuya, ah. <laughs> Sige po, bossing. Thank you po. Ayan, mga iba-iba pang mga paninda rito. Uy, nakita natin to. Magandang ano to, oh. Sapatos, oh. Ito, bossing, magkano? 150. Size 11? Ano? Mataas, malaki. No, 150. Yan, mga bossing. Tsaka mga iba pang mga paninda. Ayun. Salamat po. Uy, nasira na, oh. Ay, buo pa yan? Ah, okay. Anong box? Oo. Okay, thank you po.
Boss Jojo, oh. Yun, oh. Mga sound system niya. Bargain dito, bargain, bargain din mga boss. Oh, mga bags, oh. Iba-ibang klase, take 35 mga bossing, wala nang 50, 35 na lang. Dito rin. So, lalo na dito, wala nang take 25, 20 na lang. 20-20 na lang dito mga bossing, oh. Ay, ano, sa lahat ng klase, 20-20. Marami tayong pagpipilian na iba-ibang klase, kagaya na lamang po nito. Oh, ayan, baonan na patagilid. Oh, ito pang kuskus sa inodoro, electrical tape, cable tie, pang sundot sa tenga. Ayan, oh, may toothbrush pa. Ito, oh, pang ano rin, oh, pang kuskus sa plato. Ayan, marami. Cable tie, oh, mga toothbrush. Ito rin, oh, sa keso, oh, pang keso. Ayan. At iba-iba pang mga paninda, kagaya na lamang ng mga electrical tape, mga bossing, ayan, dami, kutsilyo. Dami-dami, ah. Ito. Ngayon, walang masyadong latag mga boss, gawa nga ng Monday. Yun, no? Showdown. <laughs> Yan, hindi lang pala ano, may kasiyahan din dito mga bossing. Yun, ayaw, hindi rin patalo si ate. Oy! <laughs> Pang showdown pala to. Yun, no?
Iyon, no? Baka mamaya si Nanay Cora, ha, sumali na rin dyan, ha? Dapat nakaharap. <laughs> Mami Cora, ayan mga boss, sige Mami Cora, yung mga paninda niya. Punta tayo din. Pang showdown pala si ate. Ay, yan, oh. Mga paninda ni Ate Marian. Dito na tayo kay Ate Marian, ha, mga boss. Speaker, andyan pa rin. Tsaka ito, mga ibang klase na, uy, mga plancha. Yun. 300. Maganda klase. Japan po kasi ho yan. Yun, no? Aba, may mukhang pinaghahandaan na. Mukhang may pinaghahandaan na. Oh? <laughs> Hinahamon ka, bossing, ha? Hinahamon ka. <laughs> Oh? Sige, doon na tayo. <laughs> Mga boss, pa, diretso na tayo sa may bandang dulo, ha? Alright. Bumawi yung panahon ngayon, mga bossing, no? Kahapon ay napaka-tindi ng ano, hindi man totally napakalakas, although bumubugso-bugso yung ulan kahapon, no? Pero maghapong umuulan. No, shout out sa ating mga solid subscribers and viewers, lalo na sa mga walang sawang sumusuporta sa atin nasa ibayong dagat, kay Ma'am Erlinda all the way from North Hollywood, California. So ayan mga bossing, mabilisan na lang ho tayo. Ano eh, iyon no, dito rin kay Besyo. Blockbuster talaga ho sila rito mga bossing. Kaya kung sakaling may mga korsonada po kayo rito, no, all goods yung mga products dito, mura na. At syempre, Japan pa yung iba, Japan quality yung mga iba, no, yan, no. Oh.
20 na lang yan, mother.
Ayun, si Kuya.
<coughs> Excuse me. Ayan mga boss. So, hanggang dito na lamang yung ating update for today. Araw po ngayon ng Lunes. Petsa October 20, mga boss, no? So, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa mga walang sawang sumusuporta, no, sa ating vlog, Lakay Adventure. Ito po, ako ulit, no? Nagsasabi na maraming maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Nawa ang bawat isa sa atin ay nasa mabuting kalagayan, syempre ligtas sa anumang kapahamakan sa buhay. God bless everyone. Thank you, thank you.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up. But this time, I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone.